Mainit na update mga ka-rides. So may bagong update na tiyak na matutuwa ang mga ka-rides natin tungkol sa transfer of ownership dahil nag-meeting nga itong si Senator J B Ejercito at ang L T O at napagkasunduan na mas papadaliin ang pagpa-transfer of ownership, lalong-lalo na yung mga nakabili na ng motor na sobrang tagal na. I mean, yung mga kulang-kulang yung mga requirements, mapapadali na dahil sa uh, pag- pagkipag-usap o naayos na yung ibang mga uh, concern. O, unang-una, pwede nang magpa-transfer of ownership online. So, pwede mo nang i-submit ang iyong mga requirements so, through online. Tapos, be-verify ito ng L T O kung tama yung mga requirements. And then, kung pupunta ka na lang sa L T O para i-claim ang iyong original na O R C R na sa'yo na nakapangalan. Isa yon sa mga good news. So, less hassle kung pwede ito sa online. Pangalawa, kung ikaw ay uh, hindi mo na mahanap yung first owner or patay na, tapos kulang-kulang ang iyong mga requirements, uh, wala ka ng deed of sale, nawala na yung I D mo, so I D ng first owner nawala. So, pwede kang magpagawa lamang sa uh, ng, ng affidavit of ownership. Pwede na daw yun magiging requirements as kung yun ay na kulang-kulang yung mga requirements mo, expired yung mga I D, so okay okay yun. Pangatlo, hahabaan o magbibigay ang L T O na amnesty tungkol sa mga uh, mahaba na o matagal nang nakabili tapos hindi pa na transfer of owner, mas hahabaan yung uh, deadline or ng ownership. So yung iba, yung ngayon twenty days, yung to sa mga bibili pa lang ngayon, no, or bagong bili pa lang. Tapos yung mga matagal na ay hahabaan. So hindi pa nilinaw ng L T O kung gaano kahaba yung ibibigay niyang amnesty o palugit para matransfer mo ito sa name mo. Pero habang uh, wala pa yan, mas okay mag-transfer of ownership na kayo ngayon para hindi kayo maabutan ng uh, penalty. So L T O naman nagsabi na hahabaan yung amnesty, pero hindi natin masabi kung gaano kahaba ito. Bali mag-aabang pa tayo ng bagong anunsyo ng L T O, kailan ipapatupad ito, ilang araw, ilang buwan itong bibigyan niyang amnesty. Tapos yung pag-upload ng mga requirements online ay ating aabangan kung paano ito dahil uh, pinaplansya na yung mga uh, guidelines.